Hello po sa inyong lahat. So, nandito po tayo sa kwarto ko. Hindi pa siya masyadong naka-organize kasi naghahanda ako ng ano, sa panganganak ko. Makikita nyo, ang dami kong unan. Ang struggle po talaga po sa pagbubuntis ay ang pagtulog kasi ngayon na malapit na akong manganak, 4 na linggo na lang or 3 linggo and a half. Yung sa may hita ko, dito banda, pag nakatagilid ako palagi, eh, pag nagising ako dahil, magigising ako dahil nangangalay na siya at masakit na siya, kaya kailangan ko ulit mapunta sa kabilang side. Hindi naman ako pwedeng nakatihaya kasi ngayon tiyan ko nga. Kaya marami akong unan dito. Ito. Pakadami. Tapos, pinaghandaan ko na rin ng ilaw dyan kasi hindi ako, ayoko talaga ng ano. Tapos ito yung aking, naghanda na rin ako para sa aking panganganak. Ito yung bag, kung sakasakali lang kasi baka anytime, pwede tayong manganak. Ito naman yung sa anak ko na gagamitin ko. Nandito yung pampers, mga ganyan. Tapos, kumuha kami ng, ito yung ano ng anak ko. Dito siya mato. Ito yung kanyang tulugan. Actually, itong tulugan na to ay pang travel siya. Pwede mo siyang tiklopin. Dito mag aano ng diaper. Ito yung aking stand. Paminsan, pag nasa TikTok ako, ito yung gamit ko. Pag nagpapalit ng diaper, ito, pwedeng tanggalin yan. Kasi ano siya eh, ready to go. Alam mo niyo yun. Tapos, ito yung galing sa kaibigan ko. Tapos ito din, ito din. Kasi lalaki din yung anak niya. So, yun. So, simple siya na maganda. Tapos, meron siyang gulong. Ayan siya, oh. Pwede mo siyang Pwede mo siyang dalhin. Pwede mo siyang paikot-ikot kung saan mo siya gustong anuhin. Ayan siya. Tapos meron siyang open doon sa kabila. Para anytime na paglaki niya, kasi pag yun, di ba, kapapanganak lang, dito muna siya. Kasama ko muna siya, syempre. Pero pagka, ano na, pag medyo malikot-likot na siya, dito na siya matutulog. At kung maglalaro siya, kung sakasakali, paglaki na niya, kasi itong crib na to, pwede to tanggalin, pwede din to tanggalin. Meron siyang, ano doon sa loob. Pakita ko sa inyo kung pwede. Meron siyang zipper. Ayan, no. Pwedeng buksan yan. Tapos yung bata, pwede pumunta sa loob, maglaro, labas, labas, pasok, labas, pasok dyan. Sobrang, sobrang napakasimple niya at madali mo siyang mabitbit. Meron siyang bag na nandun sa labas. Ito din, pwede din tanggalin. Dito lang. Ito. Ito, tanggalin din. Tapos, tupiin siya. Kasi nga, pang ano siya, pang travel siya. Pag yung magbakasyon kayo, na may sasakyan kayo, pwede mo siyang dalhin. So, yun. Nakabili na rin ako ng kanyang unan. Actually, marami na ako nabibili. Napakita ko na yun sa isang ano. Hindi ako masyadong bumibili ng marami kasi napakahirap po. Walang masyadong lagayan sa bahay. Mag-aano pa nga kami. Ayaw namin lumipat kasi. Takpan natin yan. Naka-ready na yan para sa kanya. Ito, hindi pa rin naayos. Tingnan nyo yan. Ang cute niya, ah. Ito sa kaibigan ko, bigay. Ito din. Ito yung unan niya. Tapos, meron siyang dito din na pangtakip. Napakasimple lang. Hindi natin kailangan ng maraming... Tapos ito yung kanyang diaper. Aray ko. Nahihirapan ako umupo. Ito yung kanyang diaper. Wait lang, buksan natin yung ilaw. Ang dami akong ilaw dito sa ano, sa loob. Ayan. Dito ko ilalagay yung damit na lalabhan. Ito yung wipes. Actually, nakita nyo na yan. Tapos, ito yung diaper. One. Ayan o.
2 to 5 kilo. Isa lang yan. Tapos ito naman ay 4 to 8 kilo. Hindi ako namimili nito kasi hindi ako marunong. Yung asawa ko niyan. Tapos mayroon ako ditong, actually nag-google ako eh. Kasi wala na akong time talaga. Hindi ko alam kung pwede sa buntis pero ayan. Yun. Kasi nga, di ba dati nagbibenta ako ng ano, ng Skin Magical. Ginamit kong lotion. Tapos may tawas ako. Actually, kahit na magtawas ako, kahit na gumamit ako ng tawas, sa totoo lang, maitim pa rin yung kilikili ko. Tapos meron ako dito, kunti na lang to, aloe vera. Ito din. Ito ginamit ko noon. Ginamit ko noon. Pero ngayon na medyo nangingitim dahil nga buntis ako. Sa liig, ganun. Ito yung bukas. Ito ginamit ko. Hindi ko siya ginamit sa tiyan. Kasi baka delikado. Kunti lang yung ginamit ko din. Ito yung ginamit ko sa tiyan, yung oil. Kasi nga baka delikado sa bata. Baka kaya ang ginawa ko. Kunting ano lang. Kunting gamit lang yan. Pampawala lang ng itim kung sakasakali. Ang dami kong, tingnan nyo ito. Hindi ko pa na, actually naayos ko na to noon. Pero, na bumalik na naman sa dati. Ayan. Napakadami kong hechibureche dito sa bahay. Pero maayos naman siya kasi nga nakalagay siya dito. Tapos nakalagay din siya dito. Meron din naman siya dyan. Ayan, buksan lang yan. Ayan. Tapos ito yung relo sana ng tatay ko na pinadala ko sa Pilipinas. Kasi yung nagdala sa akin, yung nagdala niyan ay gaga. <laughs> Binalik sa akin. Pagbalik niya ng Sweden, binalik. So, iyon. Hi, ito pala yung cups ko. Dryer. Meron pa ako dyan mga ano, nandito din sa mga ano, ganun, ganun. Ayan, picture namin ng aking asawa. So, wala, ito lang naman yung sa kwarto ko. Ito lang yung lagay. Hindi pa ako masyadong nakapag ano kasi.
Ang hirap. Hirap kaya mag-ano. <laughs> Ito yung alarm. Alarm clock. So, yun. Simple lang yung room ko sa nagtatanong. Ayan. Ang dami kong unan dito. Ayan, ganyan talaga pag buntis. Madami kang unan. Ito, plastic lahat to. Binili ko to nung pinakaunang beses kong nagpunta ng Sweden. Tagi-isang piraso yan. Na, maraming piraso to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yata. Tapos ito din. Yan. Binili ko sa Arab. Tapos ito binili ko sa... Diyan lang sa ano. Ganun lang. Simple. Tapos dyan yung sa anak ko. Napaka simple lang talaga. Pwede naman mag-ano. Aray. Kasi pag lumipat, <laughs> nahirapan ako. Pag lumipat kasi kami. So, ayan. Pwede naman bumili ng marami. Pero, napakahirap maghanap ng ano. Pag may malaki ng tirahan, pag sobrang laki talaga, pwede na kasi balak naman namin bumili ng bahay. So, ayun. Ang crib ng anak ko. Ang cute-cute. Nasa gilid ko siya. Ayan. Tapos may ganito pa. May ganyan pa siya. Nakita nyo yan? Ayan o, may ganito. Parang lagayan ng extra na mga ano. Ito, kasi nga ano to, 'di ba? Sabi ko kanina, travel siya, pang travel siya na crib. Kaya may net. Pero pwede naman tanggalin yan. Nilagay ko lang. So, yun.